Hello guys! Eto na, ito na yung gulay kanina na nasa planggana ngayon. Oh, nasa ano na siya, oh. Oh, di ba? <laughs> Talagang green na green pa siya. Oh, green. Oh, wow. Galing. Yan ang gusto kong gulay. Yung green pa siya. Oh, di ba? Oh, di ba? Lalo pa yan guys kung merong ah, bulaklak ng kalabasa. Yun. Patola. Patola. Nagi-green-green pa yung patola. Oh, oh. Oh. <laughs> The best yan. The best. Mm. Si mister ko ang uh, nagdidesisyon or sabi niya tama na. Okay na, sakto na. Sakto na yung lasa. Ganun. Kasi nga, uh, hindi siya Ilocano. Kaya, pinapaano ko sa kanya kung ano ang lasa na. Pero, alam niya kung anong lasa. Yung tamang lasa. Tam, yung saktong lasa. Ganun. Siyempre, yan ang lagi kong pinapaulam sa kanya. Kaya alam niya yung saktong lasa. Ganun. Kasi, magrereklamo yan kapag maalat at saka matabang. Yun. Kapag sinabi niyang okay na, sure na yun. Yun na yun, okay na yun. Kapag tinikman ko, okay sa akin kasi ako matabang. Matabang yung ano. Pag sinabi niya matabang, ang, ang akala ko, pag natikman ko is maalat. Pero kapag tinikman niya is uh, tama lang. Sa panglasa ko is maalat. Sa kanya, tama lang. Ha? <laughs> Para sa akin, ang panlasa ko is tama lang yung para sa akin. Akala ko maalat. Yun, yun ang tama. Tapos, sa kanya pala, imbis na maalat na sa, para sa akin yun, yung lasa na yun, sa kanya pala is matabang. <laughs> Mali. Mali yung kanina. Mali. <laughs> Hmm. Gets? Pati ako nalito eh. <laughs> Mm, green, no? Mm. Akala ko, akala ko para sa, para sa akin is maalat. Ulitin natin. Para sa akin is maalat na. Para sa kanya pala is matabang pa pala. Oh.
Pero kapag inulit ko at sinabi niya okay na, sakto na. At inulit ko uli is, ay sorry, sorry, sorry ah. At inulit ko uli is matabang nga pala. O, di ba? Tama? Hindi ako nalito? O, di ba? Mm. Patula. Oh. Mm. Tama ba yung sinabi ko? Kapag tinikman ko, problemado ako eh. Stress ako eh sa sinabi ko. <laughs> Okay guys, bye-bye! <laughs>